Jollibee, bakit? Apat lang yung finger mo, bakit? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, <laughs> ten. Yung
Alright, dito tayo sa harap. Okay, everybody. Okay, everyone, i-invite ko po kayong tumayo lahat para sa ating blowing of the candle. Ayan, tayo muna ang lahat. Let's sing happy birthday. One more time, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Alright, syempre, Mami, ano mo nang wish nyo sa inyong dalawang anak ngayong birthday nila?
Ah, good health, tsaka ano, um, um, laging may takot sa Diyos.
And of course, Mami, ano pong gusto niyo sabihin sa lahat ng taong nagmamahal kina Rian and Kian?
Thank you po sa pagpunta.